Ayan, hello po mga boss madam. Ayan, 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 nandito na muna ako mga boss madam. At ang, ang ayan, meron lang po ako sa inyong ah, sasabihin. Ayan mga boss madam, tungkol po tayo ngayon sa itlog. Ayan, kasi marami nagtatanong nitong aking ah, yung kung paano daw yung tamang pag-ano ng itlog. Okay mga boss madam. Ito nga mga boss madam, ito, itong itlog na to, di ba nakikita nyo madumi? Ayan, syempre yung iba po sa atin, natatakot na yan ay basain. Kasi uh, baka daw hindi mapisa. Ayun mga boss madam, unang-una sa lahat, huwag po kayong matatakot. Kasi kung madumi po ang inyong itlog, ayan, katulad po nito, yung parang meron siyang mga ipot. Ayan, may ipot kasi siya dito. Ito po, may tendency po ito na hindi po siya mapipisa. Kasi bakit? Ayan mga boss madam, pag ito po, hindi nyo tinanggal, hindi nyo pinunasan ng basa. Ayan, pag nilagay nyo po ito sa incubator at nagka nainitan po, syempre umiikot po yan, mainit po ang loob ng incubator. Yung laman po ng ating itlog sa loob, didikit po ito sa balat. Tapos yung laman niya po sa loob, didikit po dito sa balat ng ating itlog. Kasi po, ito yung part na ito na mayroong ipot, uh, di, dumidikit po ito dito sa balat niya. Kaya ang tendency po, parang nabubulok yun doon sa loob ng itlog. Ayan. Ito po ay based lang po doon sa aking uh, uh, mga nakikita sa itlog namin, yung pag hindi po siya nalilinisan. Pag sinalang po namin sila sa incubator, ganun po ang nangyayari. Pag may dumi, ayan, hindi po talaga sila napipisa kasi nabubulok po siya doon sa loob. Kasi kumakapit po siya sa loob ng shell, yung laman ng itlog. Kaya kailangan niyo po talaga siyang linisin para sigurado kayo na, ayan, malinis. Tsaka syempre po, yung mga, lalo na po yung mga uh, itlog natin, mayroong mga ipot ng manok. Ayan mga boss madam, yun po ay bakterya. Papasok po siya doon sa loob ng shell, papatayin niya po yung uh, similya ng ating itlog. Ayan mga boss madam, yan po inyong pakakatandaan. Ayan, dapat po ay lilinisan talaga natin sila. Lalagyan natin sila ng marking. Kung may marking po kayo, ayan, pwede po ninyo lalagyan ng marking. Tapos ibabalot po natin siya sa papel. Pagka tuwing ano po, mag-iipon kayo, kahit hindi nyo po ilagay sa rep, ayan, ibabalot nyo po siya sa papel. Bawal pong mainitan yung ating itlog mga boss madam, kasi minsan ayan, nalulusaw po yung similya ng ating itlog. Ayan, tapos ang paglagay niyan mga boss madam, dapat nakatayo. Ah, yung round, nasa taas, yung pointed, nasa baba. Para yung similya po ay safe. Ayan mga boss madam, yun po ang kailangan ng ating itlog. Yung similya niya kailangan ah, nasa tamang lagay. Ayan mga boss madam. Siyempre po, ayan, ito ay binabahagi ko lang sa inyo. Yung mga uh, nag-iipon ng itlog, yung ating mga breeders dyan. Alam ko po may kanya-kanya tayong pamamaraan. Siyempre, ito po ay binabahagi ko lang yung uh, pamamaraan dito sa amin breeding area. Ito po yung aking ginagawa dito. Yung pag naalog po yung itlog, ayan, hindi naman po lahat ng ano, syempre yung itlog po natin, eh, naalog po talaga yan. Ang hindi lang po pwede ay yung syempre yung iba ay yung talagang aalugin nyo yung itlog. Ito po, syempre nahawakan natin. Pero ibig sabihin po, kahit na hawakan natin, hindi po namamatay yung similya niyan mga boss, madam, kasi hinahawakan lang naman natin siya. Okay? Ayan, pupunupunasan ko yan kasi ito, pag mayroong mga itim-itim yung itlog na aking iniipon, ano talaga siya, dumidikit siya sa balat. Tapos, yung similya dun sa loob, dumidikit dito sa shell. Namamatay po yan pag naiinitan sa loob ng incubator. Ayan mga boss, madam. Yan po inyo palagi niyong tatandaan. Siyempre, binabahagi ko lang. At yung iba dyan na mga marunong, ayan, mga marunong na sa ganitong pamamaraan, ay maraming maraming salamat. Kasi marami nagtatanong ito sa akin. Ganito lang po yung aking ginagawa dito sa aking breeding area. Ito, ganito po yung aking pag-ipon ng itlog. Ayan. Yung pag-ipon po ng itlog, ah, kailangan po natin sa hindi nilalagay sa rep, mga one, one week lang o ten days, kailangan nyo pong ipa-incubate na yung inyong mga naipon na itlog. Kasi uh, may ano, may tendency po na namamatay po yung similya niyan pag medyo matagal na, matagal nang naipon. Pero kung nakalagay po yan sa rep, mga boss, madam, uh, two weeks to three weeks, ayan, pwede po yan na magtagal ng ganong katagal. Buhay pa po ang similya niyan at pwede na po natin yang ipa-incubate. Ayan mga boss, madam, maraming maraming salamat po. Uh, sana po may natutunan po kayo sa aking ibinahagi. Ayan, maraming maraming salamat po. Ito po ang inyong Lady Breeder, Mercy Bolaños. Maraming salamat. God bless po.